Isipin natin, kaibigan, isang maunlad na lungsod, puno ng buhay, negosyo at kasaysayan, pero ngayon ay bigla na lang walang natitirang tao. Ang ilan sa mga ito ay biglang iniwan dahil sa trahedya, ang iba naman ay unti-unting nawala sa mapa dahil sa paglipas ng panahon. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 10 lungsod at bayan na tuluyang iniwan ng mga tao, mula sa mga lugar na nilamon ng disyerto hanggang sa mga bayan na nasunog sa ilalim ng lupa. Handa ka na ba? Tara't simulan na natin. 10. Kayaköy, Turkey. Ang bayan ng multo sa Mediterranean na sa una mong tingin ay parang ordinaryong lumang bayan lang ang Kayaköy, pero sa katunayan, isa itong ghost town na may madilim na nakaraan. Matatagpuan ito sa timog kanluran ng Turkey at dating tahanan ng mga Greek Orthodox Christians. Noong 1923, matapos ang Greco-Turkish War, napilitang lumikas ang libu-libong Greek na nakatira rito bilang bahagi ng population exchange sa pagitan ng Greece at Turkey. Iniwan nila ang kanilang mga tahanan, simbahan at paaralan at mula noon, hindi na ito muling tinirhan pa. Ngayon ay makikita mo ang mga abandonadong bahay na tila naging parte na ng kalikasan. Isa itong popular na destinasyon sa mga turista at history buff na gustong makita ang isang tunay na bayan ng multo. 9. Pripyat, Ukraine. Ang bayan na iniwan dahil sa radiation. Noong Abril 26, 1986, isang trahedyang naganap sa Chernobyl Nuclear Power Plant sa Ukraine. Isa sa pinakamalalang nuclear disaster sa kasaysayan. Ang Pripyat na itinatag noong 1970 ay isang modernong lungsod na itinayo para sa mga manggagawa ng Chernobyl. Mayroon itong mga paaralan, ospital, amusement park at halos 50,000 residente. Ngunit pagkatapos ng pagsabog ng Chernobyl reactor, napilitang lumikas ang lahat ng nakatira rito. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang mga gusali ng Pripyat, ngunit hindi na ito ligtas tirhan dahil sa mataas na antas ng radiation. Ang sikat nitong Ferris wheel at mga sirang apartment ay nagsisilbing paalaala ng trahedyang ito. 8. Kolmanskop, Namibia. Ang bayan na nilamon ng disyerto. Noong early 1900s, naging isa ang Kolmanskop sa mga pinakamayamang bayan sa Namibia dahil sa pagmimina ng diamante. Dahil sa kasaganaan ng yaman, nagkaroon ng mga modernong pasilidad tulad ng ospital, paaralan at maging sinahan sa gitna ng disyerto. Pero nang maubos ang diamante noong 1950s, unti-unting iniwan ng mga tao ang bayan. Ngayon, ang dating maunlad na lungsod ay natabunan na ng buhangin na para bang sinakop ito ng disyerto mismo.
7. Craco, Italy. Ang sinaunang bayan na nilamon ng kalikasan. Itinatag noong 8th siglo, ang Craco ay isang bayan sa Italy na dating puno ng buhay. Ngunit noong 1960s ay sunod-sunod ang trahedya na tumama rito, mga lindol, landslides at pagbaha. Dahil dito ay napilitang lumikas ang mga residente at iniwan ang kanilang mga tahanan. Ngayon ay isa na lang itong bayan ng multo, pero madalas itong ginagamit bilang shooting location ng mga pelikula, kabilang na ang The Passion of the Christ. 6. Centralia, Pennsylvania, USA. Ang bayan na sinusunog ng impyerno. Isipin mo na lang, kaibigan, na ang bayan na may apoy sa ilalim ng lupa na hindi namamatay sa loob ng maraming dekada. Yan ang Centralia. Noong 1962, isang underground coal mine fire ang nagsimula sa ilalim ng Centralia, Pennsylvania. Dahil sa sunog na ito ay nagkaroon ng mga bitak sa lupa kung saan lumalabas ang usok at nakakalasong mga gas. Noong 1980s ay halos lahat ng residente ay lumikas dahil sa panganib. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang sunog at halos wala nang natitirang tao sa bayang ito. 5. Hashima Island, Japan. Ang isla ng multo. Mula sa malayo ay mukhang isang barkong pandigma ang Hashima Island, kaya tinawag din itong Battleship Islands. Noong 1800s, isa ito sa pinakamataong lugar sa Japan dahil sa minahan ng uling, pero nang magsarang minahan noong 1974 ay iniwan ito ng lahat ng residente. Ngayon, ang mga abandonadong gusali nito ay unti-unti nang bumabagsak at ginagamit na lang ito bilang tourist attraction. 4. Humberstone, Chile. Ang bayan ng manggagawa na iniwan. Sa gitna ng disyerto ng Atacama, isang bayan ang sumikat noong huling bahagi ng 1800s, ang Humberstone. Dito'y libo-libong manggagawang dumayo upang magtrabaho sa booming na industriya ng pagmimina ng nitrate na noon ay tinatawag na white gold dahil sa halaga nito sa paggawa ng pataba at pulbura. Sa loob ng ilang dekada ay umunlad ang Humberstone at may mga eskwelahan, teatro at pamilihan na tila isang maunlad na lungsod sa gitna ng disyerto. Ngunit noong early 1900s, nang matuklasan ng synthetic na paraan ng paggawa ng nitrate, bumagsak ang industriya. Isang bayan na dating puno ng buhay ngunit unti-unting nilisan ng mga tao. Ngayon ang mga lumang gusali ay nakatayo pa rin, tahimik at nakapreserba bilang isang open-air museum, isang paalaala ng isang industriyang naglaho sa kasaysayan. 3. Bodie, California, USA. Ang Gold Rush Ghost Town.
Noong kasagsagan ng California Gold Rush noong huling bahagi ng 1800s, isa sa pinakamakulay na bayan sa kanluran ng Amerika ang Bodie. Dito'y mahigit 10,000 katao ang dumayo, umaasang yumaman mula sa minahan ng ginto. Ang bayan ay puno ng saloon, hotel at mga tindahan, isang tunay na sentro ng kasaganaan at kasayahan. Pero tulad ng ibang mga bayan na umasa sa pagmimina, hindi ito nagtagal. Noong late 1800s, nang bumaba ang produksyon ng ginto at dumating ang matinding taglamig, unti-unting nawala ang mga negosyo. Iniwan ng mga residente ang bayan upang humanap ng bagong oportunidad. Ngayon, ang Bodie ay pinananatili sa tinatawag na Arrested Decay. Nananatili ang mga lumang gusali sa parehong kondisyon kung paano sila iniwan na parang bumalik ka sa isang lumipas na panahon. 2. Ani, Turkey. Ang nawawalang lungsod ng Silk Road, minsan itong tinawag na City of 1001 Churches dahil sa napakaraming makasaysayang gusali nito. Ang Ani ay isang dating makapangyarihang lungsod noong medieval period, matatagpuan sa tabi ng Silk Road kung saan dumadaan ang mayayamang mangangalakal mula Europa, Middle East at Asia. Noong kasagsagan nito, ang Ani ay puno ng magagarang katedral, palasyo at pamilihan. Ngunit dahil sa patuloy na digmaan, lindol at pagbagsak ng kalakalan sa rehiyon, unti-unti itong napabayaan. Sa paglipas ng mga siglo, tuluyang nawala ang sigla ng lungsod. Ngayon ay tanging mga guho na lang ang natitira, isang malungkot ngunit kahanga-hangang paalaala ng isang makapangyarihang imperyo na lumipas. 1. Petra, Jordan. Ang lungsod na inukit sa bato. Isang arkitektural na obra maestra, ang Petra ay isang lungsod na literal na inukit sa matitigas na bato ng disyerto. Itinatag ito ng mga Nabateans mahigit 2,000 taon nang nakalipas bilang isang mahalagang sentro ng kalakalan na konektado sa Persia, Greece at Rome. Ang matataas na gusali nito tulad ng sikat na Al-Khazneh, The Treasury, ay nagpapatunay sa kahusayan ng mga sinaunang inhinyero. Ngunit nang bumagsak ang kalakalan at lumakas ang Roman Empire, ay unti-unting iniwan ng mga tao ang lungsod. Sa loob ng daan-daang taon, nananatili itong isang lihim na lugar na halos nakalimutan na ng mundo. Hanggang sa muling madiskubre ito ng isang Swiss explorer noong 1800s. Ngayon, ang Petra ay isa sa pinakapopular na UNESCO World Heritage Sites at isa sa New Seven Wonders of the World. Nakakagulat isipin kung paanong ang dating mga masisiglang mga bayan at lungsod ay tuluyan ng naging tahimik na mga anino ng kanilang nakaraan. Ang ilan ay bumagsak dahil sa pagbabago ng teknolohiya at ang iba naman ay inabandona dahil sa digmaan o natural na sakuna. Ano sa tingin mo ang pinakahanga-hanga sa mga ghost towns na ito, kaibigan? I-comment mo lang sa ibaba at huwag din kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong gaya nito. Muli, maraming salamat sa panonood, kaibigan.